Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's topic kaibigan, pag-usapan po natin yung isang bagay na napakahalaga po, no, para sa atin ng mga store owners. But before that kaibigan, na please don't mind my background noise. Meron po kasing uh, construction na nagaganap sa likod ng aming tindahan, kaya medyo maingay po talaga, no? So kaibigan, may bagay po na ginagawa si Ate J B bilang isang sarisaristore owner. Uh, ginagawa ko po ito bago mag-weekend, bago po darating si Sabado at saka si Linggo, dear friends. At sana kaibigan, no, gawin nyo rin po ito. Malaking tulong po ito kaibigan, no, lalo na pag ikaw again ay tindera, may tindahan ka katulad kay Ate J B. Sa pamamagitan po nito, dadami po yung mga customers mo na eventually magiging suki mo at saka lalago po ang iyong negosyo. Kaya naman kaibigan, kung isa kang tindera katulad kay Ate J B again, or nagbabalak ka mag-open ng ganitong negosyo which is sarisaristore business, sana panoorin mo po yung video natin hanggang dulo dahil makakatulong po ito sa inyo, lalago po ang iyong negosyo, tiyak yun. At kahit pa kaibigan, hindi ka <laughs> tindera, please, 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 tapusin nyo pa rin po yung aking video, dear friends, dahil naman ma-inspire po kayo, no? Ma-motivate po kayo na magnegosyo rin. At sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman kaibigan, no? Mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please, don't skip the ads po, please. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung isang bagay na again, ginagawa ni Ate J B parati. Palagi ko po itong ginagawa kaibigan, no? So, lagpas na ten or fifteen years, ginagawa ko po ito kasi naman yung ating tindahan, twenty-two years na. Thank you so much, God. Ayan. So, happy talaga ako kaibigan kahit marami pang mga pagsubok na dumating sa ating buhay, lumalago pa rin po ang ating negosyo. Kahit paninakawan kami kaibigan, alam niyo naman last week, no? Exactly one week today, ninakawan po si Ate J B, niluban yung aming tindahan, but nakasmile pa rin si Ate J B dahil nakakabawi pa naman tayo, no? And mahalaga po ay safe tayo. So yung kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung ginagawa ni Ate J B bilang isang sarisaristore owners. At sana kaibigan, gawin mo rin po ito. Natitiyak ko, katulad namin, no, ng mga successful business store, uh, sarisaristore business owner, lalago rin po ang negosyo mo kaibigan, tiyak yan. Ayan mga kaibigan, so tomorrow is Saturday, no, weekend. Ngayon ay Friday. So si Ate J B ay uh, gagawin na naman yung ating uh, parating ginagawa, yung ating weekly routine. Tingnan nyo naman <laughs> kaibigan, yung bodega ko, no, yung lalagyan ko ng mga, mga alak, mga soft drinks, tingnan nyo, no. Wala na po yung karamihan sa ating mga bottles dito kasi nga nakapag-order na po tayo sa ating suking supplier at wholesaler ng soft drinks. Papakita ko sa inyo, ha. Yung sigarilyo natin, dalawang kaha na lang. So dear friends, nag-order na si Ate J B at ito po, no, Hindi na pa naman talaga ubos yung ating mga paninda. Ayan, hindi pa tayo naubusan ng mga paninda, kaibigan, pero katulad nga ng pala, parati kong sinasabi, no, na bago pa tayo maubusan, dapat mag-refill tayo, mag-restocking tayo mga kaibigan, oh. So, tomorrow kaibigan is uh, Saturday, inuman day na naman, Saturday night. Kaya yung beer natin, dapat sure talaga na full of stocks tayo. Yung dalawang refrigerator natin puno. At ito lang yung walang laman, kaya ito lang yung o-orderin natin. Kaya tingnan nyo naman kaibigan, no? That's two days. Wala pang three days kaibigan, nag-order pa ako, nagpa-deliver ako ng mga soft drinks. Wala pang three days. Or siguro three days kung hindi ako nagkakamali, ubos yung apat na cases. Meron pa naman tayo sa ating refrigerator, pero naubos yung ating apat na cases ng uh, maliliit na soft drinks just siguro more or less three days. Ayan, so I al- <laughs> we should grab the opportunity kaibigan. No, I, I always grab the opportunity kaibigan. Katulad ngayon na summer, mainit, kailangan full stock yung ating mga cold drinks. Ayan, so nakita niyo naman kaibigan yung tindahan ni Ate J B sa labas, tingnan niyo. Ayan, bungi-bungi na no, butal-butal na. <laughs> Kaibigan, halos lahat ng aking mga cakes, ayan. Malapit nang maubos kasi nga mabintang mabinta, no? Kahit pa walang klase, wala pong klase kaibigan, no? Ito po yung high school, doon yung elementary, wala, walang school day. So mga mag two months na. Akala ko noon kaibigan na pag walang klase, eh, hihina yung ating bintahan. Kasi naman ito kaibigan, magiging malakas lang po sila pag may klase. Kasi yung mga, mga students na galing doon sa ibang purok, ibang barangay, dadaan sa ating tindahan, papunta doon sa school, at bibili sila, bibili sila dito ng mga pang-snacks. Katulad nito kaibigan, ng mga Chuckie, yung Wisdis Oko, andun na sa ref kasi malapit na maubos, yung sito natin. Akala ko magiging mabinta lang talaga sila pag may klase. Eh ngayon walang klase kaibigan, lalo po silang nagiging <laughs> mabinta. Ayan, so naisip ko kaibigan, pag walang klase, yung mga pera ng mga bata, dito lang sa atin, sa tindahan. Kasi pag may school days nga pala, no, nakalimutan ko, pag may school days, maraming nagtitinda sa harap ng paaralan. So ngayon na walang, walang klase, walang nagtitinda, so tayo lang, ayan, halos maubos yung ating mga paninda. Pero bago pa maubos, again, si Ate J B ay mag-order na po ngayon kay Grocery. So sa Saturday tomorrow, si Grocery ay magde-deliver every Tuesday, Thursday, tsaka Saturday. So two weeks or three weeks ako hindi ka nakapag-order kay Grocery kaibigan kasi hindi ako makapasok sa kanilang app. Ngayon nakalagin ako. Thank you so much, God. So kaibigan, no? Ayan, teka muna ha. Medyo madilim sa amin. Hindi ko, hindi po kasi ako nag-on ng lights. <laughs> Nagsisave si Ate J B ng kuryente, dear friends. Ito yung grocery ko kaibigan. Nag-deliver sila Uh, three days ago, ito si grocery. Ayan, nag-deliver sila yung nabayaran natin five thousand nine hundred forty-six. Nag-deliver sila Tuesday. And then sa Wednesday, nag-deliver na naman si Pure Gold. Ayan, nag-deliver si Pure Gold. Pero tingnan nyo naman kaibigan, no? Malapit talagang maubos yung ating tinda. Pero hindi pa naman talaga ubos. Ayan, ito yung uh, galing kay Pure Gold na boxes. Meron pa naman tayong chichirya. Pero talagang yung iba nating paninda halos maubos. Kaya dapat mag-order na tayo, no? Si Pure Gold, hindi ako makapag-order ngayon kasi isang business lang po siya every week mag, mag-deliver, no? Every Wednesday lang. So kay, kay grocery, tatlong business isang linggo. No, tatlong business niya every week. Kaya mag-order tayo kay grocery, kaibigan. Ito yung listahan ko sa soft drinks. Ready na yung at, pera ni Ate J B. Yan, tingnan natin. Ayan, ready na po yung pera natin, pangbayad natin sa soft drinks. Ayan, tsaka beer. <laughs> Dapat ganito talaga ang gawin mo, kaibigan, ha? Always ready. Huwag mong hintayin na maubusan ka ng mga paninda. Bago pa maubos, dapat maglista ka na, mag-order ka na. Ayan, so thank you so much God sa blessings, no? Ayan, so ayan, yung ating mga sabon, kaibigan, konti na lang. Tomorrow is weekend, so laba day. Dapat talaga mag-refill tayo. Ayan, hello Francis. Maaga si Francis, kaibigan. <laughs> Sabi niya magre-reels na daw siya, no? Dahil may sarilo. Mag-TikTok ka? No? No reels? <laughs> Ayan, may, may customer tayo. Tagay, tagay na pala, koy. Nag, masaya lang si Ate J B, kaibigan, kasi napakalakas po ng ating bintahan. Thank you so much, God. Sarado na muna natin ito, kaibigan, no? Alam nyo naman, kaibigan, um, talamak na po yung mga magnanakaw, <laughs> pagnanakaw sa place namin. Tatlo na kaming ninakawan, kaibigan, no? Pero happy pa rin si Ate J B at the safe kami. Kailangan lang talaga mag-ingat. So, huwag natin kalimutan magpasalamat kay God. Yeah, Señor Santo Niño, Jesus Christ, and kay Lord Krishna. Thank you so much sa blessings. God, thank you so much. Ayan, huwag kalimutan, kaibigan, na magpasalamat kay God. Sa bawat uh, pagising natin, ito po ay blessings. Kaya magpasalamat po. Ito po ay blessing. Magpasalamat tayo, okay? Ayun, kaibigan. So, uh, maglilista na muna si Ate J B. Kailangan kong ilista kung ano pang wala dito. Ito nga pala yung uh, resibo ni Pure Gold, no? So, kailangan kong ilista, kaibigan, kung ano ang wala na or malapit nang maubos. Kasi pupunta tayo ngayon sa supermarket para naman mag, uh, mapuno na rin ulit yung ating tindahan, no? Bago pa mag-weekend. Kailangan puno talaga kasi pag weekend, maraming pira yung ating mga kapitbahay kasi nga sahod day. So, bibili sila at siyempre magbabayad ng utang. <laughs> Pag magbayad ng utang, utang na naman. Yun yung cycle, kaibigan, pero okay lang, basta magaling naman magbayad. Tingnan nyo, kaibigan, ha? Ito yung listahan ko ng utang. O, tingnan nyo. Ang laki ng mga utang nila, no, kay Ate J B. Pero tingnan nyo naman, paid, paid.
And paid, one three paid. Kaya kaibigan, dapat magpautang ka. Pero again, magbigay ng limitations at dapat alam mo na maganda, magaling magbayad ang taong umutang sa'yo. Okay, so today is uh, utang bayad day. No, tomorrow pa pala. <laughs> Today is Friday, Saturday is utang bayad, utang day. Okay, so kailangan mag, mag-refill tayo, mag-restocking tayo kasi uh, alam talaga na ito na talaga yung routine, kaibigan, no? Um, pagkatapos magbayad, uutang na naman. Ayan, another customer sa Vincent, shout out. Tagay ako eh. Bibili siya ng Winston there, friends. Okay natin siya sa GCash at saka sigarilyo sometimes mga alak. So kaibigan, again ha, tatapusin na muna ni Ate J B. Maglilista lang po ako sa ano, kung anong wala dito. Ay, shout out pala, meron tayong customer, no, isa no, maaga siya sa ating Pisonet Cafe. Hello, Day, good morning. <laughs> Wala pa mga bata, kaibigan, na naglalaro kasi maagang maaga pa talaga, no? Ayan, so mamaya mapupuno na ito ng mga bata kasi nga walang pasok sa paaralan. So magko-computer sila. <laughs> Kaya thank you so much, God sa blessing. Mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo yung aking ginagawa bilang isang sarisaristore business owner. At again, nakatulong po ito sa amin, ha. Huwag mo, kaibigan, uh, hintayin na maubusan ka ng mga stocks. Bago pa ito maubos, kailangan mag-refill ka na, mag-restock ka na, kaibigan. Katulad ng ginagawa namin. Nakita nyo naman siguro, kaibigan, no, sa mga kapwa ko sarisaristore owners na naggumagawa rin ng video, nagbablog. Parati po sila nagre-refill, parati po sila namimili, nag-go-grocery. Kasi kaibigan, ito talaga mahalaga. Dapat huwag tayong maubusan ng mga stocks. Dapat kung ano mang hanapin ni customer, maibigay po natin. Dahil pag hindi po natin ito nagawa, tiyak, malaki ang chance na pupunta sila sa ibang tindahan. At sa susunod na maghanap sila ng same product, hindi na sila pupunta sa tindahan mo kasi isipin nila na wala kang stocks. At much worse pa, pag may ibang maghanap, makasalubong niya, sabi, ah, saan ka? Pupunta ko sa tindahan na T G B, bibili ng ganito. Baka sabihin niya, oy, wag ka na lang pupunta doon, wala sila. Na-try ko na bumili, wala si Ate J B niyan. Punta ka lang sa ibang tindahan. Di ba? Lugi tayo, kaibigan. Kaya dapat, ha, always natin punuin yung ating tindahan. Eh, kunti yung, kung kunti lang ating puhunan, huwag kang mag-alala. Eventually, eventually, lalaki yung pera mo, lalaki yung puhunan mo, at magiging kumpleto rin yung tindahan mo. Katulad kay Ate J B, nagsimula ko noon ng sa one K na puhunan. Pero ngayon, umabot na ng twenty-two years ang aming negosyo. Thank you so much, God. At sa mga customers ko, kaibigan, talaga lang, no, dapat yung mindset natin positibo parati. And then, alam natin yung pasikot-sikot sa negosyong ating uh, pinasukan. Kung hindi natin alam, ay mag-research tayo. Katulad ng ginagawa mo ngayon, nanonood ka, makakatulong po ito sa inyo. Okay. Again, thank you so much, kaibigan, ha, sa inyong panonood at sa suporta at sa pagmamahal. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parati kong sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate J B. Asenso tayong lahat. Okay, claim it. Thank you so much. God bless.